Magandang araw po, si Doctor Willie Ong po to. Sa video na to, pag-uusapan ko tungkol sa gout or gouty arthritis. Marami pong klase ng arthritis. Ang pinaka-common ay yung osteoarthritis at gout or gouty arthritis. Napag-usapan ko na dati tungkol sa osteoarthritis. Ito yung very common na arthritis ng pag-eedad. Medyo tumutunog yung mga buto natin, tapos dahan-dahan ang sintomas. Ito yung osteoarthritis. Nasabi ko na rin yung gamutan sa osteoarthritis, yung mga magpapayat, mag-exercise, tsaka magpapamassage. Ngayon, ang pag-usapan natin ngayon ay tungkol sa gouty arthritis. Kakaiba yung gout or gouty arthritis. Sa gout, ang sintomas talagang sobrang sakit. Pwedeng wala kang mararamdaman, tapos biglang sasakit yung tuhod at yung malaking daliri sa paa. Okay, ito ang sample. Yan, sa hinlalaki, merong mga uric acid crystals yan. Pag pumunta dyan, sobrang sakit yan. Kahit matamaan lang ng tela, sobrang sakit. Pwede sa paa, namumula, pwede rin sa tuhod. At ang sintomas ng gout, pagkaraan ng ilang araw, bigla namang mawawala yung sakit. Totally, wala kayong mararamdaman. So, ganyan, aatake, tapos mawawala. Tapos makikita nyo rin sa blood test, napakataas ng uric acid. Hindi, hindi lang konting taas, kundi mataas talaga ang uric acid. Ano ang gamutan natin sa gout? Sa gout, syempre habang inaatake, may binibigay mga doktor tulad ng colchicine tablet. Kailangan may reseta to ng doktor. Tapos, kailangan nyo rin ng maintenance sa ibang araw tulad ng allopurinol. Ito yung murang option natin. Tsaka meron ding bago ngayon, febuxostat. So, depende sa doktor ninyo, either bibigay itong allopurinol or febuxostat. Pero hindi po pwede basta-basta na lang bibilin, basta-basta na lang iinumin kasi meron ding mga side effects eh. Mamaya hindi nyo pala kailangan. At syempre, kung meron tayong gouty arthritis, meron ding mga pagkain na binabawasan. Ang binabawasan natin, ang mataas sa uric acid ay yung mga karne, meat, red meat. Ang alak mataas din. Tapos pwede na rin bawasan konti yung mga beans, yung mani. Pero mas okay pa yung beans at mani kumpara sa red meat. Ito talaga pinakamataas sa uric acid. Tsaka syempre, mas healthy yung mga prutas at gulay para sa inyo. So, kailangan po tandaan natin, iba yung gout, iba yung osteoarthritis. Bihira lang naman yung gout eh. Pero kung meron kayong ganitong sintomas ng sobrang sakit, ito yung mga iiwasan nyo. Pero kung osteoarthritis lang ang sakit nyo, yung dahan-dahan lang ang sakit, hindi naman sobra sakit, wala kayong sintomas ng gout, pwede pa rin kumain itong mga sinasabi kong mani, tofu at beans para sa osteoarthritis. Sana po naliwanagan kayo sa video na to. God bless po.